Bakit wala ang mga bilyonaryo sa listahan ng top taxpayers? Napansin mo rin ba? Puro artista ang nasa listahan ng top taxpayers sa BIR. Vice Ganda, Kim Chiu, Dingdong Dantes, Kathryn Bernardo. Pero nasaan ang mga bilyonaryo? Ayon sa Forbes, ang pinakamayamang Pilipino ay ang Sy siblings na may 754 billion pesos na net worth. Kasama na sina Enrique Razon at Manny Villar. Pero bakit wala sila sa listahan ng top taxpayers? Ito kasi yon, yung mga artista, diretso tax. Ang kita nila galing sa talent fees at endorsements, madaling kaltasan ng buwis. Samantalang ang bilyonaryo, may business loopholes. Ang yaman nila na nasa stocks, dividends at corporate profits, hindi sakop yan ng individual income tax. Ibig sabihin, yung tax, binabayaran ng mga kumpanya nila, hindi ng personal. Kaya pala puro artista ang top taxpayers. Walang takas. Pero sa tingin mo, dapat bang mas higpitan ang buwis ng mga bilyonaryo?